Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, no? So isa na mga nakakainis itong pag-uusapan natin ngayon, ano? Ito yung kumalat sa Facebook, no? So sangkot na naman dito ang isang taxi driver. Alright? Taxi driver at yung isang rider. Di natin alam kung rider ba siya na ng mga courier or Move It or anything, ano. So kumalat kasi to sa Facebook mga kaibigan, ano. So nagtrending siya. Hindi lang din natin sure kung ano yung naging update, kung nakasuhan ba itong taxi driver, ano. So ito siya mga kaibigan, ipapanood ko sa inyo kung ano yung nangyari that time. Let's go.
Sana all. Oh my God! What the fuck? What the fuck? Takbo! Tangina! Sumabit na. Tinakbuhan. Ayun na oh. Sumabit na nga siya. Nabangga. Ha? Nabangga yung nakamotor dyan oh. Tinakbuhan.
Masama yan.
Tinakbuhan niya eh.
Masama yung tatakbuhan mo.
Hindi ho, sir, hindi ko siya tatakbuhan. Tinuntok niya, wala naman ako atraso sa kanya eh. Eh, siya nga tatakbo sa akin eh.
Kaya nga huwag mo tatakbuhan, pangit yun.
Sumabit na.
Tumatakbo kayo.
Hindi ko siya tatakbuhan. Tinuntok niya Wala naman ako atraso sa kanya, boss eh. Kanya lang suntok din ako, boss.
Ito kay Gran.
Hirap na kayo, hindi ko naman, wala naman ako atraso.
Naka-record ka, kuya!
Ha?
Naka-record ka!
So ayun na nga mga kaibigan, ano, so yung plate number, no, ng taxi na yon is ASA 9728. Ano, so saan nangyari yon? Kung hindi ako nagkakamali kasi napapadaan din naman ako sa lugar na yun, yun nga lang hindi ko talaga kabisado yung pinakalugar niya. Ano, hindi ko alam kung saan siya nasasakop, pero sa tingin ko Pasay pa yun eh. And kasi pag lumiko ka doon, pag nagdire-diretso ka doon sa may bandang pinuntahan nila, kumanan ka pagtapos ng, or bago umabot ng circle sa part na yon, is pag kumanan ka doon, papuntang ano kasi yun eh, Parañaque or Sucat. Ano. So kaya estimated ko parang ano pa siya eh, parang sakop pa siya ng Pasay, ano. Going to ano yun eh, going to service road sa south, ano. So sabi nga dito, eh, ano siya, nabangga, ano. Pero base, no, sa aking pagkakakita sa video, even kayo na rin po mismo yung humusga. Ano, pwede niyo pong i-message dyan sa comment down below kung ano ba pa sa tingin niyo, kung binangga ba siya, ano, or nabangga. Pero yun nga, gaya ng sabi ko, para sa akin is binangga po talaga siya. Kasi kung makikita niyo naman sa video, no, kakanan pala siya eh. Doon siya sa way ng ano eh, hindi siya dumiretso para sa diretso doon sa SCTEX eh. So, kakanan pala siya papunta sa service road or Parañaque or iikot siya papuntang Taguig. Ano, so ang nangyari, bumuelta pa siya pakaliwa eh, kung nasa ang side yung rider ng motorcycle. Ano, so doon pa lang makikita natin kung talagang sinasabi na nabangga eh, sabi ng yung tao doon. Pero doon ang ano ko doon talaga, sinadya talaga siyang banggain. Pero hindi natin alam kung ano ba talaga yung senaryo nila before pa sila umabot doon. Kasi kung makikita natin, intended talaga yung nangyari. Hindi siya yung parang aksidente lang talaga nabangga siya, ano, nasagi. No, hindi natin masabing nasagi lang eh. Talagang gumanon eh. So intended talaga siya. Kumaliwa muna talaga siya. Talagang binweltahan niya para matumba yung motorcycle. Tapos ang nangyari pa doon, tatakbuhan sana niya yung motorcycle. So buti na lang mabilis, no? Mabilis nakatakbo yung rider, no, ng motorcycle. Kaya ang ginawa niya para hindi makatakas yung tao, buti nakabukas yung bintana at may nakapitan, ano, yung rider. Ano, so sumabit siya doon, no? So ilang ano rin yan, ilang metro din yun nung inabot nila. Tapos sinasabi pa ng driver ng taxi na hindi daw niya tatakbuhan. Kung ayun, para sa akin, kung sinasabi niya na hindi niya tatakbuhan yung ginawa niyang ganun sa rider, hindi siya abot sa ganun kalayo eh.
Malayo-layo rin yun ha. Ano, so agad-agad siyang hihinto. Lalo pati kitang-kita naman at parehas nasa side niya. Ano, no, yung rider. Ano, so imposibleng hindi niya makita yun at maramdaman kasi same side, nasa left din niya, di ba? So, yun nga sinasabi niya na hindi naman daw niya tatakbuhan kasi wala naman daw siyang atraso doon. Eh bakit ganon yung ginawa niya? Ano, so nag-reason out pa nga talaga siya na yun nga, hindi daw talaga niya tatakbuhan, et cetera, et cetera. So, sana no, magawa ng paraan kasi yung mga ganitong driver, ano, is parang hindi talaga karapat dapat. Tignan nyo, sa sobrang takot din ng mga pasahero niya, bumaba sa taxi. Di ba? Siyempre, kukuyugin talaga. Buti na lang talaga may maraming mga motorcycle rider, ano, na nandoon, na handa rin tumulong. Wala naman ibang magtutulungan din talaga kundi yung mga kapwa rider. Kasi nga, mas lugi talaga yung motorcycle eh. Ano, compare talaga sa nagda-drive ng mga four wheels. Kasi open yung mga rider. Ano, yan kasi yung problema guys eh. Madaming mga prangka to mga kaibigan, ano. Maraming mga naka four wheels, no, ng mga driver na walang pakialam, ano, sa mga kasabay nilang rider, no, ng mga motorcycle. Ano, kasi nga alam nila kahit na masagi sila noon or kahit na banggain nila yon, ano, is hindi sila masasaktan kasi nga covered sila, no? Hindi katulad ng mga motorcycle, no, mga nakamotor lang, ano, lang is hindi sila, ano, open talaga kasi yung mga motorcycle, masasaktan talaga at masasaktan once na matumba, ano, at masagi ng mga four wheels. Tapos yung mga naka four wheels naman, wala. Kaya hindi sila takot na nabanggain din yung mga naka-motorcycle. Ano, so yun lang, ang dami ko kasi na-experience na mga ganyan na ang tatapang din talaga ng mga nakakotse. Doon hindi natin alam, no, kung bakit sila matapang, maaaring or o tama, maaaring may dala rin silang bakal or something. Alam niyo na kung anong ibig ko sabihin kasi usually ganoon naman talaga karamihan dito sa Pilipinas. Ewan ko ba. Only here in the Philippines, dito lang talaga merong ganun mga kaibigan. Pero yun na nga. Ano, so ulitin ko yung plate number ng taxi na yun is ASA 9728. So sana ipakalat natin itong video na to at sana, no, mapansin to ng LTFRB, ano, sa ganong asal ng driver na ng taxi na yon na sa tingin ko parang hindi siya karapat dapat na maging driver eh. Ano, pero ulitin ko, Hindi natin alam yung umpisa ng senaryo nila kung bakit humantong sa ganun. Ano, so magiging ano naman tayo dito, both side naman tayo dito. So gigitna lang tayo sa kanila, pero yun nga, parang mali, unfair kasi dahil lugi talaga yung naka-motorcycle. Pwede naman niya na ireklamo kasi pagdating doon sa circle na yon, sa pupuntahan nila, sa madadaanan nila ng destination na yon, yung sa circle doon, may mga nakabantay doon na mga enforcer. Ano, pero yung gaganunin mo yung rider, ano, ikakapahamak niya yun eh. Buti nga walang truck sa likod niya kasi marami pong dumadaan na truck sa part na yan. Ano, at usually mabibilis. Buti na lang that time is walang dumadaan or wala silang kasabay na truck. Ano, kung nagkataong meron, nako, pit-pit talaga yung rider ng motorcycle na yon. So, tapos siya, makakatakbo na lang siya unless kung talagang hahabulin siya ng mga ibang kapwa rider, no, ng motorcycle na yon. So, kawawa talaga kung umabot talaga sa ganong senaryo. So, yun lang sana ano, magawan ng ano to, ng aksyon ng LTO especially. Total, alam naman nila o kitang-kita naman din natin sa video yung plate number ng taxi na yun. Inuulit ko, ito ASA 9728. Ano, ang dami, ang dami. Sunod-sunod ngayon yung mga kalokohan ng mga taxi driver na yan. Even ako, ano eh, nakaka-experience ako niyan sa daan minsan na akala mo kung sino yung mga taxi driver. Di ko alam kung bakit mainit ang <laughs> ulo nila. Kaya ayaw nila magpadaan bigla, ganun. Yung haharangan ka nila, tapos ako nakamotor lang. So wala tayong magagawa sa mga ganong bagay minsan, tapos sila pa matapang, ano. So hindi ko alam kung dahil sa wala silang gaanong kinikita sa pagtataxi nila, dahil sa ugali nilang mga nambabarat, ano, or ginugulangan or ginagatungan yung mga pasahero. Sinisingil na malaki. Eh, wala talagang sasakay talaga sa mga taxi driver na yan kung ganyan ang kanilang attitude. Actually, madami na sila competitor ngayon. Meron ng Grab, meron ng InDrive, tapos meron pa yung bago, yung taxi na kulay mint blue. Ano, so yun yung bago ngayon eh. So patuloy yatang ano, or unti-unti na talagang nawawala yung mga ganyan taxi dahil sa mga ginagawa, no, ng mga driver na katulad nito. Katulad din nung nasa ano na yung last vlog natin, yung sa NAIA, yung naningil ng sobra-sobra sa pasahero, no, from terminal, di ko alam, Terminal 3 going to Terminal 2 or something ganun, vice versa. So basta ganun, sinisingil niya ng 1,200 something, eh, napakalapit lang nun. So yun po yung mga reason, ano, kung bakit na wala nang may gustong sumakay pa sa mga taxi na katulad nito. Tapos ganun pa, ano pa yung ano niya, reckless driver pa.
Kaya pa nilang mamerwisyo, no, ng kasabay nila sa daan katulad ng mga motorsiklo. Ano, so hindi talaga ayos tong mga ganitong driver. So sana, ulitin ko, sana mapansin ito ng LTO at ng LTFRB at gawan nila ng aksyon itong mga ganitong driver. Ano? So yun lang po mga kaibigan, kayo po mga kachismoso-chismosa dyan, kung ano yung thoughts ninyo patungkol dito sa ating pinanood or pinag-usapan sa vlog ko na ito. Comment down below. Again, thank you so much sa lahat na patuloy na sumusuporta at umaabang sa mga ina-upload natin sa araw-araw. Ano? And that's it. Thank you and see you on my next vlog. Bye.